Are you ready?
Morning, Kalayaang Kabuhayan. Kayo ba'y naligo na? Ngayon, bago kayo pumasok sa trabaho, maligo muna kayo. Para kayo ay ma maaliwalas, uh, mapreskuhan, at ang inyong katawan, ang sarili nyo ay nasa kondisyon. Kaya maligo muna kayo bago kayo alis ng bahay, bago pumasok. At pagdating nyo sa inyong pagsasakay, sa, sa, sasakay kayo ng jeep at uh, mapresko at hindi kayo titingnan ng tao. Dahil minsan pag hindi kayo naligo at papasok kayo sa trabaho, pagtitinginan kayo, hindi nyo napapansin, tinitingnan kayo ng tao at naamoy kayo. Kaya paalam, Kalayaang Kabuhayan, maligo muna kayo.